So yun go fam sa mga nagko consider na bibili ng lupa. So ano yung mga tinitingnan natin pag uh, gusto nating mag-invest sa lupa lalo na sa agriculture no. So in no particular order go fam, ako ang tinitingnan ko yung mo. Ito yung mga hindi masyadong obvious eh. Una is yung soil uh, type ng soil. Okay or yung structure ng soil. So ano ba yan? Loam soil clayish ba siya, sandy ba siya. So, the best para sa akin pag magtatanim ka GoFam. Although, depende naman sa crop mo, pero para sa akin, general speaking, gusto ko yung loam. No, loam, sandy loam, ganyan. Uh, yung pinaka last na or least na gusto ko is yung clayish. So, pero kung sa bukid yung sa palayan, clayish pwede na. Pero loam yung best para sa akin. Okay, so number one ay consider mo pag bibili ka ng lupa at mag-venture ka sa agriculture is kailangan mo consider kung anong crop or crops ang itatanim mo doon. Kasi, alam mo yun, uh, kahit nga meron kang maluwang kung pangit naman yung soil noon or hindi magta-trive yung crop na iniisip mo para doon, eh sayang naman, useless. Okay, number two na tinitignan ko bago natin binibili yung lupa is yung meron ba tayong source ng tubig yun so isa sa mga I mean, pinaka importante na kailangan check is yung kung saan ka kukuha ng tubig kung wala eh, mag isip isip ka go fam medyo alanganin yon. Okay, so number three na tinitignan ko is uh, eto ito hindi na masyadong alam yan, uh, hindi na masyadong mga top na priority is yung uh, uh, terrain. Okay, ano ba siya? Sloping, rolling. Okay, para sa akin, the best para sa akin is yung patag. Although, medyo mahirap makakita ng ganun ngayon. Alam mo yun, yung parang plain lang siya. Or kung hindi man, slightly lang na sloping siya. Para pag umulan, alam mo yun, mas madali kang mag-drain. Tapos wala siyang... ah... Uh, tawag kasi da, sa amin kasi dito yung lungog alam kung saan nag uh, nagii-stay yung tubig mostly pag ganun go farm kung hindi siya palayan walang mabubuhay na pananim doon so kahit magtanim ka ng mais or kahit ano kamatis kahit ano na crop kung nag-stagnate yung lupa ay yung lupa yung tubig doon eh isang malaking concern yon okay so una yung type ng soil Okay, pangalawa is source ng tubig tapos yung terrain ng lupa, okay? So yung mga ibang tinitingnan pa natin diyan is yung access mo dun sa papunta dun sa kalsada. Pag naipit ka, isa pang tinitingnan natin yon. Okay? Tapos, hmm... ano pa ba yung tinitingnan natin? Syempre yung lot size. Okay, depende rin sa crop mo. Kasi minsan gusto mo mas, I mean, mas maluwang mas okay, pero depende sa budget mo yun. Tapos, yung iba na, yung syempre, yung mga, ibang ano na yun, ibang aspeto na yun. Pag yung, alam mo yun, syempre, may title dapat, nantenan, tenanted alam mo, pag may tenant, na sa mga, sakit sa ulo yan, GoFan. dami namin na, uh, dami namin natin experience sa mga ganyan. And, uh, siguro yung last or least na kinoconsider ko dyan is yung type ng neighbor, GoFam, yung, anong uh, ano tawag doon kapit bahay yun kasi pag meron kang kapit bahay na ano yung, yung mariklamo pero sakit sa ulo yun go -Fan. kahit maganda yung lupa pag pag ano pag meron kang ano uh, yung mariklamong kapit bahay ay nako mabilis maubos yung ano yung book mo doon go -Fan. tingnan mo sa akin oh. No? Uubos na yung buko <laughs> So, ayun go yun yung aking tinitignan na mga kinoconsider. Okay, syempre pati yung price na rin. Okay, yun nga sabi ko eh, depende sa budget mo. So, kayo go fam, ano yung mga tinitignan nyo bago nyo bilhin yung lupa? Lagyan nyo sa comment section, go